Kaya mo, napagal ka na magugas?
Layman?
Ang sure ka?
Ata.
Hmm.
Ata nagtaram ka dyan sa kuya.
Dayo, naku, pagal ka na magugas. Sabi mo kasi magpagalo.
Ay.
Ayun, ay naghahil ka na nga ni.
Babalik ng kamot ko.
Ha?
Para magbabari lang ani.
Ang paglag kang ano, plato, ulob.
Ah?
Ulob ang plato.
Ah?
Nakaigda, ay, nakadapa ang plato. Bako nakaigda ka. Like this.
Ah?
Ganun.
Ay.
Yan. Tapos, ang flat, dig sa irarom. Digdi. Ang arog ka na may mga lubot, dig sa ibabaw.
Ay.
Yo.
Di mo pa buwi, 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 buwi.
Hindi ka na mag-play. Hindi, tama doon kita karalola.
Nagipid na ako.
Bako dyan, sa irarom ka na, irarom na mangko, sa irarom. Lag mo sa irarom.
Di sa irarom.
Oo, yan. Sa, bako. Yan, dyan. Good. Yan. Imbis so, bako, flat pagilingon. Nag, nakuha mo na?
Iya po.
Oh, good. Se.
O, sa rayot, didig sa baba.
Opo, yan. Very good.
Ano man sa rayot, dyan man sa baba, ano eh.
Opo, opo. Oh. Yan, oh. Good, yan. Kuha mo na baga. Oh, yan. Sunod dyan. Sa irarom ka na, ano, na dako lang mangko. Lolo, ito, mapapasaw na.
Lagi pa nung guna. Paano ba na maugas?
Mm.